Yan, ayan, nandito tayo ngayon sa Hamamatsu. Nandito tayo sa maliit na parte ng ating main branch dito sa Hamamatsu, sa At-1. And ito, matagal-tagal natin hindi ginawa, syempre, pero another interview. Pakinggan natin ang kanyang feedback, ang ating isang stay-in. Kinuha niya ang free accommodation plan natin. Ito yung 2 to 3 week stay-in package. And that's exclusive for At-1 student, okay? So, dumaan siya sa tamang proseso at syempre, mabilis na.
Mabilis po.
Okay, sige, bago pa kita tanungin, siya is from Aichi-ken. Okay, hindi siya nag-change ng address. Doon siya nag-aral sa Obu. Doon siya nag-review at naka one take siya in 3 days. And congratulations! And ready na rin sa Home.
Opo, ready na.
Ready, ready na.
Opo, opo.
Oh. Anong image ng At-1 sa'yo noon?
Noon akala ko mahirap.
Nung nagsisearch ka pa lang?
Oo, nagse-search pa lang ako. Akala ko mahirap talaga pasukin. Akala ko hindi possible yung 2 weeks, 2 to 3 weeks na package.
Parang imposible. Parang marketing strategist, ganun ba?
Oo, parang, opo, parang hindi ma-achieve. Pero ngayon, confirm. Totoo po.
Wow.
<laughs> Legit po.
Wow. Wow. Ne? So, paano mo na nalaman ng At-1?
Ano, nung una kasi, nagsisearch-search lang ako. Tapos nakita ko sa Facebook, ma'am, na ay, may At-1 pala. Tapos Pilipina yung may-ari. Kaya sabi ko, ay, pasukin ko to. Baka ano, baka magkalisensya na ako.
Ay, baka.
Baka.
Ngayon, meron na.
Ngayon, <laughs> totoo na.
Ne? Kasi ano na siya, bukas ng final test niya and meron na kami December 4 appointment namin or nakakuha kami ng schedule para sa final test niya sa Hirabari. Mga kababayan, so kung mapapansin niyo yung mga nag-stay in dito, hindi sila nag-change ng address, okay? So pinagtitake namin sila kung saan sila naka tira or malapit sa Menkyo Center na lugar nila. Then, dito ginagawa lang namin yung driving, no? So, katulad ng ginawa mo, ayan. Kumusta naman si At-1 sa'yo?
Number one. <laughs> Number one sa heart.
Wow!
Parang hindi ko ma-achieve yung pangarap ko na magkalisensya kung hindi dahil sa At-1.
Wow! Oh, thank you so much. Ayan, paano naman natin imbitahin yung ating mga para malaman nila tayo legit, totoo, at hindi scam. <laughs>
<laughs> Kung gusto niyo po talaga ng legit na magkakalisensya talaga, punta kayo sa At-1. Hindi ba siya yung ano?
Ano?
So yung asawa ko kasi nag-driving din siya noon.
Oo naman.
Pumasok siya sa ibang agency tapos na-scam siya. Kaya parang na-trauma ako. Nung kinontak ko si ma'am, dun parang naging kampante ako na i-achieve ko to.
Oh, so hindi tayo syempre magbabanggit.
Susunod.
But anyway, yung mga kababayan, first time ko to narinig, I'm sorry.
Opo.
So, it's not for any intentions, pero gusto ko lang klaruhin. So, ibig sabihin yung asawa mo, pumasok sa ibang driving school before, and anong scam?
Opo.
Hindi niya nakuha? Or what is scam? Hindi ko kasi naiintindihan yung scam.
Nakapag-exam siya, ma'am, ng Karimen tsaka Honmen na written. Pero nung time na papasok na siya dun sa driving school na anuhan nila, hindi siya tinanggap kasi yung sabi, madaming excuses po, pero yung last na nalaman namin na rason pala na kaya pala di siya makapasok-pasok dun sa school kasi hindi po binayad. Yung pala.
Oh my God!
Opo.
Oh my God!
Opo.
Oh my God! So, nagbayad na siya ng driving school.
Full po.
Magkano, pwede ko bang malaman?
Nakapagbayad kami ng 35 lapad.
Oh my God, 35 lahat.
Opo. Full, isang bayaran talaga yun. Pero, opo.
May ganun pala. Ano ba to? I'm sorry ha, pero sorry, sorry, sorry. Akala ko baka hindi lang niya tinuloy kasi minsan hindi ko naiintindihan ng scam. But anyway, ano to? Filipino, Japanese?
Pilipina po <laughs> may-ari.
Oh my God.
Opo.
Oh my God. Baka naman may rason.
Ewan ko sa kanya, wala lang po.
Wala lang, pinabayaan niyo na lang.
Tas pinapulis na nila. Madami sila, ma'am. Walo sila. Walong tao na-scam.
Pero ano, for the awareness lang, active pa ba yung school na yun?
Nag-ano po, may bago pong ano, Facebook page. Kaya sarap mag-comment ba, pero bayaan na, bahala na sila sa buhay nila.
Oh. Mm. So na ne. So, hindi natin babanggitin yung pangalan, but anyway, this is parang para maging aware na meron din palang scam ng ganito, no? I'm sorry ha. So, akala ko, kasi minsan baka akala nila pag di sila natapos, akala nila scam, hindi tinuloy. Ay, yung sa'yo talagang 100% scam. Kinunan ka ng 35 lapad, then hindi nyo hinabol.
Opo, ma'am. Tapos, 1 month nagyasumi yung asawa ko kasi puro cancel, cancel, cancel.
Mm.
Hanggang umabot sa 1 month. Tapos yung ending nun, yun talaga, hindi binayad daw.
Oh my God, hindi binalik yung pera.
Opo. Wala.
Wala na kayong habol din kahit pinapulis niyo na.
Wala. Ang sabi kasi, nag-change address, tas di na nila alam kung anong address. Parang mahirap na i-locate po yung ano.
Eh, kala ko ba okay pa yung school?
Eh, siguro, dahil din, ibang address na po yung ano, kung asan banda na yung address nila.
Eh, bakit nag-change address?
Pero ano, yun, hindi na nila mahabol.
Mm.
Tas mga busy din kasi yung mga nai-scam eh. May mga trabaho.
Mm.
Parang nag-take advantage siya lang din yun siya.
Mm. Mm. Parang wala akong masabi pero syempre, tawag niyan, nakakalungkot lang kasi kapwa Pilipino.
Opo, yun.
Yun lang. So, dapat wala naman hahadlang kung anong may mga maraming problema, maraming struggle sa ganitong work. Pero yung to the point na mag-i-scam tayo ng ganong kahalaga, 35. Dito nga sa amin, Rokomang Rokseng lang eh.
Mm.
Nagrereklamo pa nga iba kasi mahal daw. So, ibig sabihin, may na-scam pa ng 35. Ne, so, ne, hanap lang tayo ng kahit hindi kayo sa amin mag-enroll. Syempre, mas magiging masaya, no? But anyway, kahit hindi sa amin, piece of advice, pili tayo ng legit at sigurado.
Mm.
At huwag kayong nagbibitaw ng pera ng ganong kabilis-bilis.
Mm. Yun nga eh.
Kasi ang proseso ng At One, ne, para for audience na rin sa viewers natin, Hindi namin kinukuha ang payment ng driving nyo hanggat hindi kayo nakakapasa ng 50. So, on the process tayo. So, very safe ang money. Wala kayong ibibigay on the spot na 35 or how much pa yan. Ang babayaran nyo lang, pwedeng sangmang sanseng, dun diba sa Aichiken, sangmang sanseng or rokumang rokseng in cash.
Opo.
Then after that, pag sigurado na na makakapasok kayo sa driving school namin, dun pa lang papasok ang payment. So, very safe. Ne? So, kung ano yung binayad nyo, pagtatrabawan muna namin, then, ayun, sunod-sunod na siya.
Mm.
But anyway, may tanong, last question.
Mm.
Ang asawa mo ba nakakuha ng lisensya?
Wala po, hindi po. Mm.
Oh, so nauna ka.
Oo, ako na lang parang naanuhan kasi siya ma'am, na-discourage na siya. Mm, kaya ako na lang.
Pero wag. Pero may balak ka bang i-encourage siya ulit?
Opo, sa At-1 po, sure.
Ne?
<chuckles> Sure po.
Thank you so much. Ayan, hindi ko to sinasadya. Na first time ko rin narinig, pero for awareness lang ng lahat. Ayan, congratulations. Ingat sa pagdadrive at sana, no, huwag kayong matakot actually, ne?
Salamat po, ma'am.
Halimbawa, ang At-1 may ginawa sa inyong scam, may ginawa sa inyong mali. Sumbong nyo, ne?
Mm.
Tawag nito, ibig sabihin, huwag kayong matakot. So, dapat ganun din eh, 'di ba? So, para hindi magtuloy-tuloy. Masakit maloko.
Mm.
So, for me kasi sa akin dati may mindsetting din ako na, tatahimik na lang ako, yung ganon.
Mm.
Yeah, sure, tahimik, ayoko ng gulo, ayoko ng away, ayoko ng iskandalo.
Ganun yung asawa ko, mm. Mm. Hmm.
Pero, eto, na-realize ko na, wag na lang yung sarili ko, naloko na ako, wala na magagawa eh.
Mm.
Pero yung mga susunod na taong pwede pang lokohin. Eh, katulad yung asawa mo, or katulad ako, kasi naranasan ko rin maloko. So, yung asawa mo is strong, naka-move on.
Mm. Hmm.
So, halimbawa ako, syempre, naka-move on. Eh, paano yung maloloko na hindi kaya?
Mm.
Ne? So, pwedeng may masira sa kanya. So, yung realization na yon, na napaka-importante.
Mm.
So, thank you!
Thank you din po, ma'am.
Congratulations!
Salamat, ma'am.
Ayan!
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Congrats at thank you so much.
Thank you.
Ayan. Congrats. Bye!